Ano ang pakikiapid sa Biblia sang-ayon sa Mateo chapter five verse twenty-seven to twenty-eight? Narinig niyong sinabi noon, huwag kang mangangalunya. Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ang pangangalunya sa kanyang puso. Itinuturo ng Panginoon sa talatang ito ang patungkol sa pakikiapid ng mas malawak dahil marami noon ang kaisipan kung hindi naman sila nakikiapid o nakikipagrelasyon sa isang babae ng literal, bagamat sila'y may asawa na, hindi sila nagkakasala ng pakikiapid. Ngunit binibigyan diin ng Diyos na kahit tumingin lamang ang isang lalaki o babae na may masamang hangarin, siya'y nakikiapid na. Dahil ang nasa isip ng taong nakikiapid ng literal at ang taong nag-iisip lamang ng kahalayan ay parehas. Parehas ang kanilang nasa isip. Sila'y kapwa nag-iisip ng mga masamang hangarin, bagamat ang isa ay ginawa at ang isa'y nasa isip lamang. Nawa, hindi maging normal sa atin ito, lalo pat kung tayo'y pinaghaharian ng Diyos. Alam kong napakaraming tukso ang nakapaligid sa atin. Pwedeng umakit sa ating mga mata, lalaki man o babae. Tandaan natin na nagsisimula ang pakikiapid sa tingin lamang na mahalay. Kaya ingatan natin ang ating mga pinapanood dahil diyan nakagagawa ang kaaway para tayo'y tuksohin. Nagsisimula ang malaking kasalanan sa isang maliit na kasalanan na paulit-ulit nating ginagawa. Maiiwasan natin ito, una, kung tayo ay magiging aware sa kasalanan. Pangalawa, sa gabay ng banal na spirito. Tatlo, at pag-iwas rito dahil mahirap ang maging alipin ng kahalayan. Isang bagay na sisira sa atin at makapipigil sa atin na mas mapalapit sa ating Diyos.